Founder ng Bala, taga rito, si Divino Talastas. Meron silang grupong gangho eh. Sila yung mga may dalang mga diplato nung araw, parang doon sa Tundod.
Tay.
Pag tumira ka ng bilibid, eh, magiging buhay hari ka doon. Medyo mahirap magkaroon ng ano doon, malaking gulo yun. Pagka sulit-sulit, talaga rally talaga yun. Sumpakan ng sumpakan, bangkawan ng bangkawan yun. Eh, natira kasi ako dito eh. Pero yung ginawa ko, dapat lang sa kanya, abot-abot ang nervous. Andun yung torture na tapos ka na.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Ako nga pala si David Salvatierra. Ito ang istorya ng aking mga tato.
Maganda nito mga tattoo nyo po na to.
Family record to eh. Mga kapatid ko, mga manugang ko, kanay ko, oo, mga apo ko.
Ito si Daisy. Kumbaga isang buong pamilya po yung
Yung question mark, yun ang simbolo ng pangkat na inaanibang ko eh, na bala eh.
puso po ito, di ba?
Puso.
Pusong bahala po kayo, no?
Natatakan ako ng bala, 80.
1980 pa.
Kasi yung founder ng bala, taga rito, si Divino Talastas.
Tagal na. Ay, yung building na yan, tay.
Oo, dati Dumambayan nung araw, diyan nakatira si Divino Talastas.
Talaga?
Taga rito ako, tapos nakita ko rin yung mga bala, maayos naman ang samahan nila, kaya naging membro na ako ng bala na lang.
Dito sa atin, no?
Kaya minsan merong ano, hindi naman perfecto. Kung sa magkakapatid nga, medyo tampu-tampuhan. Pero bawal sa amin yung duguan, bawal na bawal sa pangkat yun. O kahit na hindi mo basta naduguan mo, malaking kasalanan na yun. Yan asawa ko yan eh. Ito Melvin, anak ko. Ayan, anak ko yan, Abigail.
Abigail. Ito, Abigail. Tapos itong imahe na to, tay. Si Nanay Lucy po, no?
Oo, Tartarita. Nung nakulong ako noong 1985, natusukan ako sa likod ng Tartaro in one mark.
I will die in one mark. Tapos ito yung Tartaro. Yung mga pangalan dito.
Yan si Boy Kahoy.
Kahoy, Boy Kahoy.
Oo, taga dyan yan, sa Riles. Buhay loob, eh, talagang mahirap. Mahirap sa totoo lang. Kaya lang, eh, konting kalokohan, parang nakakaya-kaya na rin. Pero kung mahina-hina yung loob mo, mahihirapan ka masyado. Tumagal-tagal, medyo nakakabisado mo na, marami na rin nakakasalamuha mga kusa mo. Hindi mo na namamalayan, nakakailang taon ka na pala. Naging kulturero ako eh. Nung napunta ako ng maximum, inabot ko doon sila Bonok, saka si Anding, kumando si Anding noon, kami magkakasalo sa pagkain. Ang kulturero, ako nagbibilang ng tao, tapos ikaw maglilista ng kung ano asunto. Time na pumasok ako doon, mulat na rin yung mga bilanggo sa, ano, eh, sa gulo eh. Meron akong inabot ng mga tirahan doon, lalo na't nung nagmayor ako. Meron kami na kaway na Sa yung kakosa namin, yung nagdadala na noon, nagpasit ng bawi.
Apo.
Ang bumawi doon tao ko, kaya na-pick up ako. Eh, buti na lang, hindi ako natapon sa destino. Pinaliwanag ko kasi, kahit na maayos naman yung pagdadala, pagka hindi mo naman hawak lahat ng isip ng tao eh. Meron talagang sasalubsob eh. Yun ang hindi ko malilimutan noon. Abot-abot ang nervous ko rin. Pinikap ako eh. Dinala ako sa opisina eh. Ang pumikap, hindi naman mga empleyado ng bureau. Puro mga NBI, ganyan.
Gatay.
Imbestigahan. Andun yung torture na tapos ka na. Pag nanungkulan ka, hindi naman lahat yan puro pribileyo eh. Meron din sakripisyo yan.
Mm.
Kasi yung kasalanan ng kakosa mo, pag ikaw nagdadala, pananagutan mo na yun.
Abilidad din. Mm.
Eh, swerte naman, naayos. Binayaran na lang, absuelto.
Anong ginawa dun sa...
Tumira.
Oo.
Pag tumira ka ng bilibid, eh, magiging special people ka doon. Eh, sarap buhay siya doon. Pagka ikaw may sakripisyo ka sa bangkat, buhay hari ka doon. Lahat ng gusto mo, ibibigay sa'yo. Bagong sapatos, short, damit, kubol.
Talaga?
Pribileyo, ang laki. Nagsakripisyo siya eh. Buhay niya, inilaan niya eh. Mababaon siya. Ganun talaga yung pangkat, inaalagaan niyo.
Mm.
Pag ang respeto, kailangan ibigay mo doon. Lumang bahay nung araw yan eh.
Yung mismong founder yun, tay, ah.
Matanda na yun, pero sinalvage pa.
Oo.
Istorya niyan, meron silang grupong gangho eh. Sila Cesar Sapalo, Ricardo Cuenta. Sila yung mga may dalang mga bayong, tapos yung mga diplato nung araw, parang doon sa Tondo.
Talaga, tay?
Tapos collection nila yung mga restaurant ng mga inchik dyan.
Ayun.
Dati maraming restaurant dyan.
Anong gang nila?
Gangho.
Gang who?
Who? Oo, parang, oo.
Who? Ah, question mark.
Oh, question mark din. Who? Parang gano'n. Pero yung nakuha niya naman ng bala na award sa Forbes, parang bar, gano'n, parang gano'n.
Ah, parang bar. May napapansin ako dito malaking... Eto, ano yun tayo?
Oo. Eh, natira kasi ako dito eh.
Eto.
Tinamaan yung pinakamalaking ugat ko kaya 30-70. 30 ano, mabuhay.
Cancer.
Yung araw kasi medyo may kalokohan din ng kabataan eh. Kaya medyo napasama sa gulo-gulo. Diyan lang sa kanto. Nagkaroon kami diskusyon hanggang sa suntukan. Eh, may kapatid yun. Naargabyado ko na yung kapatid niya kasi mali sa akin. Yun na, tinulungan na, tinulungan na. Tinira na nila ako magkapatid. Tinulungan nila ako. Hanggang sa nakatakbo ko doon sa kanto.
Talaga?
Buti nga, nabuhay pa eh. Bahala <laughs> din pala. Eh, pinalo na ito ng bote.
Naging...
Yung bonok eh. Iinom kami eh. Magkakatabi kami yung upuan. Bila itong nagalit. Pinalo ng bote. Eh, hindi ko naman iniisip na babalik. Reverse back. Eh, doon, magmula noon, nag-alerto na ako.
Ano?
Kami magkakasala, 1991, commander si Anding noon. Kaya lang, siyempre, masya sa labas, wala namang permanente, di ba? Kanya-kanyang panahon eh. Tulad noon, panahon ni Anding.
Mm.
Lilipas na ng panahon, iba na naman.
Kamusta si Tata Anding bilang commander?
Okay naman, okay lang.
Ah, maayos. Kung naging salbahe lang yan, baka mayaman na yan, baka may pera na yan eh. <laughs> Kanya parehas-parehas yung ang kanya parehas.
Bakit, tay?
Meron kasing iba nagdadala, kasi yung pangkat, ang income niyan eh, talagang pag sinuma mo, milyon eh. Milyon talaga. Kaya merong iba, oo, kahit nung araw.
Talaga, tay? Kahit nung araw, tay? Talaga?
Lalo na ngayon. Kaya merong iba, maasensyo na. Parang ayaw na nga lumaya eh. Nung sa maximum ako, meron ako doon. Mayor nga lang, medyo maganda-ganda na kabig eh. Na medium naman ako. Tapos, nag-assist na commander, commander din ako doon sa medium.
Mm. Ah, talaga, tay?
Unang-una, yung pondo ng pangkat. Kasi pagka ang pangkat walang pondo, walang kwenta. Kasi merong mga okasyon kaming mga pinagdiriwang, anniversary, Pasko, New Year. Kaya kinakailangan doon may pondo. Sa Muntinlupa nga, kung maganda doon, 10-10 baboy, payat eh. Naka-20 rin ako. Sayang ang panahon. Eh, doon naman kasi, marami ka nasikaso, importante yun eh. Kaya hindi mo na namamalayan, malaki na pala nabubuno mo. Pag wala ka pinaglilibangan doon, wala ka ng ibang ginagawa, nando ka lang sa sulok. Tortured ang utak mo doon. Bibigay ka doon. Marami ako nakitang nabaliw doon, hindi nakayanan. Pag may sumulat, yung asawa mo, meron ng iba, eh, magwawala. Asawa niya, wala na. Nag-asawa na ng iba. Barbero siya eh. Wala na sa sarili, nawisyo. Nananaksak mo. Nakatulala lang siya eh. Bilang ikaw nagdadala, alam mo problema ng isang tao mo eh.
Mm.
Para kahit papaano, babantayan.
So,
Oo, marami nagpapatato. Nung araw, libre. Ngayon, may bayad na eh. Siyempre, namumuhunan sila eh. Dumarating sa punto ng pag nalulungkot ka, may mental torture ka, papatusok ka na lang. Noong una, masakit, masakit. Pero pag nakarami-rami ka na, parang hinahanap mo na yung tusok ng karayom. Si Lucy, asawa ko.
1985 pa yan.
Anniversary namin yun. Hindi rin ako iniwan nun.
Talaga.
Pasalamat din ako. Natagpo tayo ng matino-tino kahit na sobrang tagal.
Talaga, tay.
Hindi naman tayo naging pabigat eh. Siguro yung iba, inuobliga, dala mo akong ganito, hindi ka nagdadala ng pera. Dala mo.
Mm.
Siyempre, yung babae makakapag-isip, wala ka naman iniwan, kakabit niyo. Para magkapera, dagdagan sa'yo. Oo, yung Battle San Andres yan, kasalo ko yan eh.
Oh, yun.
Si Mark Yambao yan, ex-commander yan eh. Lahat yan, puro bala yan.
Bala. Ala.
Ito mananato yan si Alice Aurelia. Siya nagtato sa akin yan.
Yan lahat yan.
So, si J. Barbara, kasalo namin yan sa 3C1. Joel Cuenca ba yan, o.
Sakto. Ito.
Makasalo ko sa
Dila. Ang dami.
ito, si Makaraig, namatay na ito eh.
Maraing.
O, taga dyan lang to.
Jojo Cloud.
Batang Gapo yan, Amerikanong Pinoy. Naging mabait sa akin to eh.
Kani Jojo.
May kaya sa buhay ito. Dumadalaw yung asawa ko. Pinatuto ko to, hindi niya alam. Kasi ganyan na pakita niya sa akin, mabait.
Talaga.
Sabi ko, okay ka. Tinawag ko yung mananato. So, mo ko Jojo Cloud. Yung masterpiece ng bala, yung mga last supper natin katambo.
Si Commander Andeng, ganun man ang buo nun. Yun ang number naging outlet ko para malibang eh. Sa lahat ng pangkat, bahala ko konti. Pero nakita ko, ang respeto nila sa bala, binibigay din nila. Pag inargabyado nila bala, alam nila, meron din nagsasakripisyo eh.
Ngayon?
May tatay at may tatayo doon. Sigurado, wala pa rin sa linggo, pauwi na agad yun. Dati sa jail, 100 lang eh. Ngayon, meron na yata 3,000 sa jail. Mga panunungkulan, hindi naman kinakailangan po, tapang lang eh. Kailangan maisip ka rin. Paano ko makipag-usap sa mga empleyado, alam mo yung mga patakaran nila, para kahit paano, meron kang ibabando sa kanila.
Talaga rin.
Kaya naman talaga nilalagay. May mga isip. Alam na yung talagang takbo ng pamamangkat. Alam nila kung paano rin takbo ng opisina. Matindi ang magiging commander ng maximum. Kasi yung maximum yun ang maximum mo.
Impyerno. Talaga tay?
Eh, madadala ka ng maximum kung ang resistensya mo, 20 pataas, 20 pababa, dito ka lang sa medium. Kaya ako nadala ako doon, naka 12 years na ako sa maximum, inakit na ako sa medium. Kasi masipag din ako sila si Justice eh. Tinutulungan pa ko yung asawa ko. Ano ako, parol. Nabasag yung life ko. Ang laki ng basag, 27-30 eh. Kaya nakamute. Nakakaano na ako, magto-20 na, pwede na. Nag-apply na akong parol. Parol ko, ano, 3 taon. 3 taon pa ako sa laya na nag-report-report pa ako dyan sa bawal akong lumayo, bawal akong magkaroon ng reklamo.
Talaga.
Okay, kailangan, hindi ka, parolado ko nga, hindi ka pwedeng mag-ano.
Talaga.
Tapusin mo yung 3 taon. Ngayon, pag meron ka naman trabaho, pwede mo naman sabihin sa kanila yun.
Boy talaga.
Kaya papipirmahin ka na lang nun. Kaya natapos ko rin yun, 3 taon na yun. Yung time nandun ako, nang naging commander ako, lahat ng mga commander doon, nag-uusap, tapos meron kami mga batas na pinasusunod. Kung anong mga nagawa mo kasalanan, yun din ang tatanggapin mo talaga. Alam ba, nag-stop ka, payat ng mga 10 doon. Meron ganung klaseng tao, mahina eh.
Talaga.
Lalo sa mga ganung problema, family problem, meron ganun. Ewan kung inabot mo si Pang, batang ano, Baguio, yung natira sa dos. Ayun, family problem din. Ang asawa niya rin, nagwala doon. Eh, hindi namin butas yun, nagka-problema. Yung time na yun, dapat may nagsabi doon para dito sa pinatulog, sa tres, sa solid, doon sa pinatulog, paano malalaya, makokontak. Hindi. Doon na siya eh. Yun, nagwala. Nakatama rin siya, kaya lang, puro daplis. O siya, wala. Puro solid ang inabot niya. Wala na, hindi mo pwedeng bawian yung mga ganun kasi sa kanya nagmula eh. Tinitingnan din, unang-una nga yung maayos ang pagdadala mo. Pag malupit yun, parang ayaw na nga ng mga tao ngayon eh. Siguro noong panahon ng araw, talaga gusto niya brusko. Ngayon, hindi. Mulat na yung mga bilanggo sa kaguluhan eh. Biruin mo, sa isang iglap lang, walang kakwenta-kwentang bagay, makakapatay ka ng tatlo.
Ano yung ano, sabi, ba't anong dahilan? Wala nga dahilan, walang kwenta.
Oo.
Nanaksa ka dahil lang naburyong ka. Kaya sabi ko, minsan ng mga bilanggo, kailangan din talaga makausap maigi.
Laging may kausap tayo, no?
Medium, mahirap magkaroon ng ano doon, malaking gulo yun. Kasi sa medium, halo-halo. Walang solid na bahala doon, sa seda wala, halo-halo kayo doon. Pag konting gulo na pinag-uusapan na kagad. Kasi pag nagkaroon ng gulo doon, siyempre, may tumira dito, sinaksakan, siyempre sa isang selda, babawi.
Kasi halo-halo.
Pinag-uusapan kaagad. Yung medium, halo-halo. Oh, mas malaking gulo yun, mga ano.
Kung
Parang nga siguro, iwasan nga yung mga riot-riot. Sa Manila City Jail yata, ganun na rin ang ginagawa ng mga empleyado eh. Hinahalo-halo nila yung mga tatak eh. Pagka solid-solid, talaga riot talaga yun. Sumpakan ng sumpakan, yung bangkawan ng bangkawan yun. Eh, hindi katulad ng halo-halo. Siyempre, isipin mo, may kakosa tayo doon. Saka hindi naman minsan nire-lecture yung mga may pansariling problema dyan, ha. Mamaya, gumawa kayo ng ano, isipin nyo yung mga kosa nyo nasa ibang selda. Karamihan naman talaga nakita ko doon, makabataan lang talaga yung mga medyo makukulit eh.
Tamo ron.
Yung mga tumagal-tagal na, tahimik na lang yun. Huwag mo naman sasalingin, hirap din. No? Doon naman sa bilib, pag kilala ka, matagal ka na, respetuhin ka ng mga bagito, mga kabataan.
Hmm.
Gaguran ka na, wala, magandang umaga. Bilanggo ko ah. Binigay na nga ng pribilehiyo ng opisina yung pasok dalaw. Tapos meron ka pang conjugal visit, kinsenas, katapusan. Pwede mong i-stay yung asawa mo sa kubol. Pero hindi yun binibigay.
Ilan?
Isang gabi lang, overnight.
Isang gabi.
Pag kayo nagkaroon ng gulo, tatanggalin yung pribilehiyo doon sa inyo. Wala na, kulong na lang, malampad na kayo. Papapayo ko sa mga batang mainit ang pet ngayon, huwag kayo pagdadala agad sa galit. Pag nagpadala agad kayo sa galit, malamang magkakaproblema kayong mas malaki. Kasi ganyan nangyari sa akin eh. Padala ko sa galit, imbis na kinontrol ko. Yun, nangyari, yung mga anak ko, naiwan ko, maliliit pa.
Tay?
Yun ang pinagsisisihan ko eh. Pero yung ginawa ko sa kanya, ito pinagsisisihan yun. Dapat lang sa kanya yun kasi sa kanya nagmula eh. Inargabyado niya ako eh.
Ay, nandito.
So, kaya yung pinagsisihan ko yung naiwan ko yung mga anak ko.
Anong bago? Hmm.
Hindi ko nakilala. Nung lumaki sila nang wala ako sa tabi nila.
Talaga. Talaga, tay?
Yun ang ano, pinaka hindi ko naging nagustuhan ng pangyayari sa pangungulungan ko.
Damdamin ko kahit na ganito katamlahan. Tunay ito ba'y bilang ko sa restaguan ng puso mo? Bilanggo sigapos na dulot ng pag-isip sa'yo.
Suportahan niyo yung Tatung Kalye.